O Panginoon naming Diyos, mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa pagbubukas ng araw upang manabik sa iyong pagpapala. Hinihiling ko sa iyo, aking Diyos, na pagpalain mo ako ngayon at magpakailanman. Punuin mo ang aking buhay ng iyong pag-ibig at biyaya, at naway gabayan ako ng iyong makapangyarihang kamay sa bawat hakbang ko. Tulungan akong tandaan na habang ang kaligayahan ay maaaring pansamantala, ang kapayapaang nagmumula sa iyo ay walang hanggan at bumabalot sa akin na parang isang kalasag. Bigyan mo ako ng karunungan na makita ang iyong mga pagpapala sa bawat aspeto ng aking buhay at mamuhay ng may pasasalamat at kagalakan. Ngayon, aming Ama, ipadala kami sa bagong araw, sa mga bagong gawain. Nais naming mamuhay ayon sa iyong kalooban. Ikiring mo ang aming mga puso na sundin ang iyong mga utos. Linisin mo kami mula sa mga lihim na kamalian at kasalanan, ilayo mo rin kami sa mga mapangahas na kasalanan. Nagagawa mo kaming pigilan mula sa pagkahulog at ipinagkatiwala namin ang aming mga kaluluwa sa iyong banal na pangangalaga. Iligtas mo kami sa masama. Wala kaming kapangyarihan na tumayo laban sa kanyang tusong mga pagsalakay. At maaari lamang naming ipagkatiwala ang pangangalaga ng aming mga kaluluwa sa iyo, gaya ng sa isang tapat na lumikha at kaibigan. Iligtas mo kami sa manunukso. Panginoon, hinihiling ko ang iyong proteksyon mula sa lahat ng kasamaan. Ingatan mo ako sa hindi nakikitang mga panganib at ipagtanggol mo ako laban sa mga nagnanais na saktan ako. Palibutan ako at ang aking mga mahal sa buhay ng isang kalasag ng liwanag, at ang iyong proteksyon ay maging aming santuario sa lahat ng oras. Sa mga sandali ng pagdududa at takot, ipaalala sa akin na ang iyong pag-ibig ay nahihigitan ng lahat ng kahirapan at na makakahanap ako ng kanlungan at seguridad sa iyong pangangalaga.
Naway sumikat ang liwanag mula sa mga bintana ng aming tahanan upang ipakita sa iba sa labas kung paano mamuhay ng mas matamis. Mapasa amin nawa ang iyong biyaya ayon sa aming pangangailangan, pumupuno sa puso at buhay, at ihanda kami sa bawat karanasan na aming mararanasan. Hinihiling namin ang lahat sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.